Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ito hong legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kumpleto na raw. Pero si Attorney Harry Roque hindi raw kasama.
Ang vlogging naman sa clearing operation ng M M D A, bawal na.
Samantala mga kabrigada, ang N S C naman tiniyak na dumaraan sa due process ang mga naarestong Chinese na inakusahan na ng E S P A sa Pilipinas.
Ang Philippines and U S Air Forces lalahok sa Cope Thunder Exercise.
Ito naman hong Datu Odin Sinsuat, opisyal na hong isinailalim sa COMELEC Control.
Panibagong taas presyo naman sa mga produktong petrolyo namumuro sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, ikalima sa buwan ng Abril taong dos mil twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, na kompleto na raw ho itong legal team na magdedepensa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan ho yan sa International Criminal Court. Ayon ho mga kabrigada sa kanyang abogado, lead counsel na si Nicholas Kaufman, maaari hong sa araw ng Lunes, April seven, ay maisa sa publiko na ang mga pangalan ng kanyang abogado na bubuo ho sa legal team. Kinumpirma naman ni Kaufman na hindi ho kasama sa listahan si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque.
Paliwanag ho niya, humihingi pa rin kasi si Roque ng political asylum sa the Netherlands kaya hindi ho ito maaaring makadalo sa pagdinig ng I C C. Kinumpirma naman ni Vice President Sara Duterte na hinihintay na lamang niya ang isang dokumento bago ho siya umuwi dito sa Pilipinas.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang mga pamilya ng drug war victims target paimbestigahan sa N B I ang natatanggap na mga online abuse. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilapit na ng mga pamilya ng mga drug war victims sa National Bureau of Investigation o N B I ang umano'y online harassment campaign na nantatarget sa kanila. Kahapon ay sinamahan ng National Union of People's Lawyers o N U P L ang apat na kaanak ng mga biktima ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paglapit sa N B I. Sa Facebook post ng N U P L, nakasaad na ang mga pag-ataking ito gaya ng dinoktor na mga larawan, fabricated narratives, misogynist hate speech at disinformation ay idinisenyo para i-discredit ang pamilya ng mga drug war victims at kanilang mga abogado. Mas tumindi umano ito matapos maaresto ng International Criminal Court o I C C si Duterte. Sinasabing ang pangaharas daw na ito ay sumasalamin sa lalong lumalakas na loob ng mga agresibong taga-suporta ni Duterte, mga bayarang troll at matitinding loyalista na pinalakas ng isang pamunuang umiiwas sa hustisya at nabubuhay sa takot at pagpapalabo ng katotohanan. Sinusubukan umanong patayin ng kampo ni Duterte ang accountability. Sa kabila niyan, sinabi ng kampo ng mga biktima na hindi sila mananahimik, mananatili umano silang armado ng katotohanan at hindi sila titigil hanggat hindi nila nakakamit ang hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mga pagbavlog sa mga clearing operations ng M M D A. Aboy, pinagbawal na raw. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagbabawal na ng Metropolitan Manila Development Authority ang vlogging, pagre-record at iba pang anyo ng pagdodokumento ng kanilang operasyon. Kasunod ito ng kontrobersyal na clearing operations noong March twenty-five sa Quezon City na kinasasangkutan ni Gabriel Go at ng isang pulis. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, layunin ng kautosang ito na mapanatili ang kaayusan at seguridad sa mga operasyon ng M M D A. Tanging ang Public Information Office ng M M D A lamang ang otorisadong mag-post ng mga larawan at video ng mga operasyon sa kanilang mga opisyal na social media accounts tulad ng Facebook, X at Instagram. Samantala, bibigyan ng abogado si M M D A Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go matapos siyang sampahan ng kaso ni Captain Eric Felipe.
Nakapaghain na rin si Go ng sagot sa show cause order na ibinigay sa kanya ng M M D A. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tiniyak ng National Security Council na dumadaan sa due process ang lahat ng mga Chinese na naaresto sa Pilipinas at inaakusahan ng pang-eespiya. Ayon ho kay N S C spokesperson Jonathan Malaya, binibigyan nila ng pagkakataon ang mga nahuling Chinese para ipresenta ang kanilang depensa sa korte at ang korte na anya ang magdedesisyon sa kaso. Sinabi pa ni Malaya na iginagalang rin nila ang mga karapatan ng mga naarestong Chino. Mababatid na binatikos ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun ang gobyerno ng Pilipinas dahil sa anyay imbentong mga kaso ng pang-eespiya na isinampa laban sa mga naarestong Chinese nationals.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Isang senadora nanawagan ho sa mga telcos at maging sa mga government agencies na magkaroon daw ng innovative solutions para malabanan ang tumataas na kaso ng call scams. Ano ba yung call scams na yan? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinaalarma ni Senadora Grace Poe ang pagtaas ng bilang ng scam calls sa unang kwarter ng taon sa kabila ng SIM registration law at maging POGO ban na ipinapatupad sa Pilipinas. Kasunod nito, nanawagan ng senadora sa telecommunications company at maging sa ilang pang ahensya ng gobyerno na bumuo ng innovative solutions upang malabanan ang call at text scams. Dagdag pa niya, dapat ding makasuhan at mapanagot sa korte ang lahat ng scammers na mahuhuli mula rito. Giit niya, kung hindi mapapanagot kasi ang mga ito ay magpapatuloy ang mga iligal na aktibidad na maaaring makapambiktima pa ng mas marami pang Pilipino. Maaalala, ayon sa trend, umakyat na mahigit pitungpung porsyento ang call scam sa unang kwarter ng taon mula sa dating two hundred one thousand seven hundred sixty ay nasa three hundred fifty-one thousand six hundred ninety-nine na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete onse ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa Senado. Marcoleta.
Pagka-Senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, plano ho ng Bureau of Immigration na i-monitor ang mga aktibidad ng mga dayuhang vlogger sa Pilipinas. Ito'y kasunod ho ng pagkakaaresto sa Russian vlogger na si Vitaly Dorovetsky na gumawa ng videos na nagpapakita ng pambabastos niya sa ilang mga Pilipino sa Bonifacio Global City. Ayon kay Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulac, pinag-uusapan na nila ang naturang rekomendasyon para matiyak na ang mga dayuhang dumarating sa Pilipinas ay sumusunod sa mga kondisyon sa kanilang pananatili sa bansa. Ani ang Pilipinas ang paboritong destinasyon ng mga dayuhang vlogger para gumawa ng mga video content, subalit dapat anyang tiyakin na iginagalang at sinusunod ng mga ito ang ating batas.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Philippine at American Air Forces. Lalahok daw ho yan sa Cope Thunder Exercise. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kasado na ang Cope Thunder Exercise sa pagitan ng Philippine Air Force at U S Pacific Air Forces. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang Cope Thunder ay annual bilateral exercise na may layuning mapabuti ang kooperasyon at interoperability ng U S at Philippine Air Forces. Ang first iteration ng pagsasanay ay magsisimula sa Lunes, April seven, na magtatagal hanggang April eighteen, habang ang second iteration ay nakatakda naman sa buwan ng Hunyo. Inaasahang makikilahok sa aerial exercises ang kanilang mga F A fifty fighter jet fleet matapos ang pag-lift ng grounding order nito. Ang Cope Thunder ay isasagawa sa Northern Luzon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umano'y bentahan naman ng special protocol plates online, pinatututukan ng isang House leader. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Assistant Majority Leader Jude Acidre sa mga otoridad na tutukan ang umano'y bentahan ng unauthorized protocol plates, lalo na sa online shopping applications. Kasunod na rin ito ng nag-viral na video sa social media kung saan mayroong isang sasakyan na may plakang otso na nasangkot sa girian sa kalsada. Pero nilinaw ng Office of the Secretary General ng Kamara na peke ang naturang plaka dahil wala itong security features. Sa pulong balitaan, sinabi ni Acidre na dapat paigtingin ang patakaran sa paggamit ng protocol plates upang hindi maabuso.
Kung mapapansin ho yung protocol plate na ginamit, wala po yung mga security features katulad ng mga sticker na usually kasama po sa official na protocol plates. Kaya uh, ako po, ako po'y nananawagan din po sa Secretariat ng House at maging po sa ating mga concerned government agency. Kasi naalala ko dati kahit sa Lazada nakakabili. Sana ay pag-igtingin pa natin ang mga polisiya at alituntunin sa paggamit at pag-issue po ng mga protocol plates.
Iginiit din ni Acidre na walang na-issue na plaka para sa mga kongresista ngayong nineteenth Congress. Pero inamin nito na may mga kasamahan sa Kamara na gumagamit pa ng protocol plate.
Wala naman ho sa akin kung meron o kung wala. Ako personally, hindi ho ako gumagamit ng protocol plates. Uh, pero may mga kasamahan ho tayo na mas napapadali po ang trabaho nila uh, dahil ho gumagamit sila ng protocol plates. Ano po? Eh, gamitin ho natin to ng tama.
Sa official statement ni Secretary General Reginald Velasco, kinundena nito ang maling paggamit ng Special Protocol Plate number eight na napag-alamang peke pala. Iligal anya ito at seryosong usapin dahil sinisira nito ang integridad ng official markings at naaapektuhan ang tiwala ng publiko. Idinagdag pa ni Velasco na handa ang Kamara na makipagtulungan sa law enforcement agencies upang matiyak na mapapanagot sa batas ang mga gumagamit ng government-issued protocol plate sa maling paraan. Una nang ipinasurrender sa mga mambabatas ang eight plates na expired na noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Kabrigada, idineklara na nga ho ng Commission on Elections na nasa ilalim na ho ng Comelec Control ang Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Yun nga ho'y matapos ito nangyaring ambush sa isang election officer na ikinasawi ho niya at ng kanyang asawa. Ayon po kay Comelec Chairperson George Garcia, ngayon nasa ilalim na ho ng Comelec Control ang lugar ay mas magiging mabilis daw ang pag-aksyon ng komisyon at katuwang ho nilang agencies para masiguro ang security sa lugar. Samantala, nilinaw naman ho ni Garcia na wala ho silang naitatalang gulo o election-related incidents sa lugar sa kasalukuyan.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman ho sa mga motorista, muling makakaranas ng panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay ho sa pagtaya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, madadagdagan ng thirty centavos hanggang seventy centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina, habang nasa twenty centavos hanggang sixty centavos naman ang kada litro ng diesel. Hindi naman matiyak kung magkakaroon ng paggalaw sa presyo ng kerosene, pero posibleng tumaas o bumaba ng twenty centavos. Kabilang sa mga tinukoy na dahilan ng D O E ang reciprocal tariff na inanunsyo ni U S President Donald Trump at ang trade war.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinasalamatan ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga employer na nakibahagi sa programang Trabaho at Serbisyong Pangkalusugan na yan ho'y ginanap sa Antipolo, Rizal. Batay ho sa ulat, sampung lokal na kumpanya ang lumahok sa job fair at nag-alok ng halos walong daang trabaho para po sa mga nagtapos ng four-piece. Umabot nga ho sa singkwenta na mga four-piece graduates ang agad na natanggap sa trabaho sa mismong araw ng job fair. Sa kanyang talumpati, iginiit ng Pangulo na ang pagtatapos ng benepisyaryo sa programa ay hindi nangangahulugang tuluyang wawakasan na ho ang tulong ng pamahalaan. Tiniyak din ho niya na magpapatuloy pa rin ang suporta ng D S W D sa loob ng anim na buwan upang matulungan ho silang tuluyang makaahon sa buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyang diin naman ni Senator Bong Go na ngayon ang tamang panahon para maghanda sa The Big One. Kasunod ho ito ng nangyaring lindol sa Myanmar at Thailand na ikinasawi ng nasa tatlong libong individual. Dahil dito ipinananawagan ho ng senador sa mga building owners na magsagawa ng structural integrity assessment sa kanilang mga gusali bilang paghahanda sa sakuna. Ayon kay Go, kailangan ng maayos na koordinasyon at mas mabilis na pagtugon sa panahon ng sakuna para sa kalagayan ng publiko. Dahil dito muli niyang ipinananawagan ang agarang pagpasa sa Senate Bill Number one eighty-eight o Department of Disaster Resilience Act na nakatakdang tumutok sa sitwasyon upang mabawasan ang epekto ng mga kalamidad, mas maraming buhay ang mailigtas at mas mabilis na maibabalik sa normal na pamumuhay ang mga biktima ng sakuna.
Brigada Balita sa umaga.
Mahalaga na kahit dalawa o tatlong beses sa isang linggo ay naglalaan ho tayo ng oras para sa ehersisyo. Bukod sa tulong nito para sa pisikal na aspeto, ang ehersisyo ho ay nagpapalabas ng mga endorphins o yung tinatawag na happy hormones na nakakatulong sa pagpapabuti ng ating mood at maaaring magbawas ng stress, anxiety at depression. Kasabay ng pag-e-exercise para sa malusog na katawan at maayos na mental health, uminom ng Standout E S four Multivitamin Capsule para sa dagdag nutrisyon. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, atin pong kilalanin ang isang ina na si Henita De Pilio, na siya hong dumulog sa himpilan ng Brigada News F M Dumaguete o Dumaguete at sa Juan Tahanan para humingi ho ng tulong para sa kanyang anak na nabalian ng binti. Ito ho kasi ginamot dyan po sa may Negros Oriental Provincial Hospital. Bukod ho dyan, nais din ho niyang humingi ng tulong para na rin sa gastusin ng kanyang tatlong gulang na apo na namatay nga ho matapos madisgrasya sa motor. Ang Brigada News F M Dumaguete, katuwang ang One Tahanan at syempre ang ating po mga listeners ay nakalikom ho ng tulong pinansyal. Hindi rin naman ho inaasahan ni Nanay Henita na may isang listener pa na personal na nagpunta sa himpilan para ipaabot pa ang five thousand pesos na cash para ho sa kanyang pamilya. Laking tuwa naman ho ni Henita nang tinanggap ang tulong pinansyal at nagpasalamat din ho siya sa mga nagbigay nito.
Salamat Brigada sa Dumaguete, One Tahanan Party List na nakahatag mo na sa ako ang.
Kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M ay taos-puso hong nagpapasalamat para sa patuloy ho ninyong pagsuporta. Ito nga ho'y para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating volunteers at nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News F M, maraming salamat ho mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, kami ho ang inyong mga lingkod in the hearts of changing lives. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.